Good morning, good morning, guys. Nagluto muli tayo ng tilapia. Tilapia. Malalaking tilapia, guys. Binalot sa aluminum foil at nilagyan ng kamatis, sibuyas, paminta at vetsin sa loob. Yan po, guys. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe. Guys, ito yung pangalawang luto natin, guys. Papakulo tayo ng sibuyas, kamatis. Sisigang po tayo ng bangus, guys. Yan po ang ating ingredient, guys. Pangalawang luto natin, ulam, guys. Pag kumulo na yan, guys, ilalagay po natin ang ating bangus. Ilalagay po natin ang bangus, guys. Guys, oh. Ilalagay po natin ang ating sinigang na Knorr Cube Original Sinigang Mix. Hintayin po natin siyang kumulo, guys.
Guys, kumukulo na ang ating sibuyas at saka kamatis, guys. Ilalagay po natin ang ating bangus. Ayan guys, luto na ang ating tilapia. At isusunod natin ang ating sinigang na bangus. Ilagay po na natin ang ating ingredient, mga sahog, guys. Pagkakulo, guys, ilalagay po natin ang ating sinigang mix. Ito na po ang ating sinigang na bangus. Guys, tapos na po. Ayan. Huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe.
Ayan, guys, salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe, brother and sister in Christ. Mga Dabarkads. Salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Please subscribe. Again, salamat ng marami. God bless you all.